So ayan, wala nang paligoy-ligoy pa mga idol. Ito ay para doon sa mga anak na feeling nila ay magaling na sila, kaya na nila ang kanilang mga magulang. Alam nyo ba na ang unang nagmahal sa inyo ay ang mga magulang nyo? Walang ibang naunang nagmahal sa inyo kundi ang inyong magulang. Kaya kung isa man sa magulang nyo ay nagkamali, hindi nyo dapat iwinawalang respeto ang inyong magulang. Wala kayong karapatan na baliwalain ang inyong mga magulang o kaya ay hindi nyo na inirerespeto dahil sa tingin nyo nagkamali. Hindi ganon. Bago pa kayo minahal ng ibang tao, taos sa puso ang pagmamahal na inialay ng inyong magulang bago kayo lumaki na katulad ngayon. Kaya para sa mga anak, alalahanin nyo palagi na walang perpektong tao. Walang perpektong tao. Ang pagkakamali ay nararanasan ng bawat isa sa atin. Kaya ang tanging masasabi ko lang, ano't ano pa man ang nangyari sa inyong mga magulang, panatilihin nyo pa rin ang respeto dahil sila ang unang-una na nagmahal sa inyo. Kung may nagmamahal man sa inyong ibang tao sa ngayon, pangalawa or pangatlo na lang sila. And hindi katulad ng pagmamahal na inalay ng magulang nyo simula nang iluwal kayo dito sa mundong ibabaw. Okay? Lagi nyong tatandaan, no one's perfect. Walang sino man ang perpektong tao na maihahalintulad nyo sa inyong sarili. Okay?
Itong tandaan nyo lagi. Ano't ano pa man ang mangyari, magulang at magulang nyo pa rin sila. Kung hindi dahil sa kanila, wala kayo sa mundong ito. Naintindihan nyo?